At sa ating mga balitang pambansa, natatanaw na po sa sobrang lapit sa Tawi-Tawi ang apat na barkong pandigma ng China. Ayon po sa isang video uploader, pauwi sila sa Bongao Town mula sa Pangunan Island nang maispatan ang apat na Chinese vessels sa Sibutu Passage sa Tawi-Tawi. Kinumpirma ho naman sa News 5 ng AFP, Western Mindanao Command ang pagdaan ng apat na barko ng Chinese Navy sa Sibutu Passage noong pong Mayo 2. Umabot ng 5 nautical miles lamang ang pinakamalapit na distansya ng Chinese Navy vessels mula sa Bongao Island. Kaya tanaw ito at pasok na pasok sa 15-kilometer municipal waters ng Tawi-Tawi. Agad itong binuntutan ng barko ng Philippine Navy na BRP Jose Loor Sr. Ayon sa AFP West Mincom, katakataka ang Chinese warship sa lugar pero hindi ito ang unang pagkakataon na may mga foreign vessels sa Sibutu Passage. Wala ho naman daw dapat ikaalarma ang publiko sa namataang apat na pandigmang barko ng China dahil innocent passage lang daw ito o nakikiraan lang sila.
Samantala, iimbestigahan na sa Senado ang umano'y gentleman's agreement ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at ni Chinese President Xi Jinping. Wala pang petsa kung kailan ito sisimulan pero ang Senate Committee on Foreign Relations ang mangangasiwa sa pagdinig. Hindi pa tiyak kung iimbitahan si dating Pangulong Duterte. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, kailangan ng malaman ang totoo at panagutin ang mga sangkot, lalo't posibleng naisangkala ng ating soberanya. Ang giit naman ng Chinese Embassy, may bago daw modelo na napagkasunduan ng China at ang Administrasyong Marcos tungkol sa pangangasiwa ng sitwasyon sa Ayungin Shoal. Pero agad yang pinabulaanan ni Defense Secretary Gilbert Teodoro at National Security Advisor Eduardo Año.
Sa ilang pang mga balita, nais pong ibalik naman ni Pangulong Marcos Jr. sa dating Hunyo hanggang Marso ang school calendar dahil nga po sa nakakaapekto na sa pag-aaral ang sobrang init. Apo, at nagkaroon din po ng resolusyon ng Kamara para pahimukin ang Education Department na ibalik sa dating school calendar ang pasukan ng mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school. Sa ngayon po kasi nasa higit na 7,000 mga eskwelahan sa buong bansa ang nagpapatupad ng alternative delivery modes o nag-aaral sa pamamagitan po ng online o module. Kabilang po sa mga proposal ang aggressive option o tapusin na kaagad sa March ng 2025 ang papasok na school year para Hunyo na kaagad magbubukas ang klase sa susunod na taon. Kung matutuloy ang aggressive option, magiging 165 days na lamang ang magiging pasok ng mga bata sa paparating na school year. Mas mababa ito kumpara sa mandato na 180 days.
Tumawa naman saka nag-walk out ang Pangulong Marcos Jr. nang tanungin tungkol sa issue sa droga.
Parang binabanggit po nila na parang you're involved sa drug something, ganun.
Kami ni Maricel.
Opo, noong 2012 daw po, Mr. President. <laughs> O, yan na.
Contrived.
Okay.
Contrived yun, contrived.
Hindi na pinatulan pa ni PBBM ang panibagong pambabatikos sa kanya. Pero ang sagot ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabing imbento lamang ang issue. Nag-ugat ang alegasyon matapos kumalat ang ilang dokumento ng PDEA noong Abril. Sa pre-operation report, nakalagay ang pangalan ng Pangulo sa drug target. Muntik din daw magkasa ng raid sa Makati City noong 2012 kasama ang isang artista. Pero mismong PDEA na ang nagsabing hindi ito totoo.
Pumalo po naman sa 50 degrees Celsius ang heat index o damang init sa Clark, Pampanga kahapon. Naitalahan naman ang 47 degrees Celsius na heat index sa Dagupan, Pangasinan, habang 43 degrees Celsius naman sa Pasay City at 42 sa Quezon City. Nauna pong sinabi ng PAGASA na posible nga daw pong tumagal hanggang katapusan ng Mayo ang danger level na heat index sa ilang lugar sa bansa. Pero sabi po kanina ni Ma'am Solis, opo, mukha daw pong ang track ngayon ay bumababa, opo, ng kaunti sa ibang mga lugar, bagamat yung init pa ho na ating maranasan ay mukha pong magtatagal nga hanggang sa buwan ng Mayo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.